Ngayon, pupunta tayo sa mas madilim na lugar. Mas marumi. Mas nakamamatay. Sisilipin natin kung ano talaga ang buhay noong Middle Ages. Nagising ka sa taong 1325 at hindi ka nasa kastilyo. Hindi ka rin nasa bayan. Nasa isang barong-barong ka na may butas ang bubong at amoy hayop ang paligid. Ang higaan mo, dayami sa tabla. Walang kutsyon, walang unan, walang kumot na hindi amoy kambing. Narinig mo ang kampana ng simbahan. Yan yung alarm clock mo. O baka yung baboy sa gilid na nakatitig sa'yo habang dumudumi. Masakit ang kasukasuan mo. 22 ka pa lang pero para ka ng senior citizen. Pag upo mo, halos tumama ng ulo mo sa bubong. At ang una mong nalanghap, samyo ng pawis ng pamilya, usok, amag, at isang bagay na mukhang keso pero buhay na. Walang privacy, walang kwarto. Magkakatabi kayong lahat sa isang silid, magulang, mga kapatid, at oo, andyan din ang mga manok. At gising na sila. Tumapak ka sa sahig na putikan pa mula kagabi at natuyong dumi ng kung ano-anong hayop. Ang mga paa mo, ngayon ay bahagi na ng ecosystem. Kailangan mo ng dumumi. Walang banyo, may balde lang, puno na. Hihinga ka ng malalim, gagawin ang kailangan at itatapon ito sa labas. Walang kanal, walang sewer system, basta kalsadang may sabayang ihi, dumi, at kung anong likido pa. Kung maswerte ka, may babanggit ka pa ang gardilo, babala na may lalapag mula sa bintana. Kung malas ka, ikaw ang binabalaan. Gutom ka. Sorry, ang almusal mo ay pottage. Oo, ulit. Para itong sinabawang kalungkutan. Grains, tubig, singkamas. Kung maswerte ka, may patay na sibuyas. Kasama ng pottage, tinapay na matigas na parang batong pwede mong ipandepensa sa digmaan. Gawa sa rye or barley, kadalasan may halong sawdust o lupa. Inumin, walang kape, walang gatas, walang juice. Ang inuinom mo ay malabnaw na serbesa, dahil ang tubig ay mas nakamamatay pa. Oras na na magbihis. Isa lang ang damit mo. Tunika na gawa ng magaspang na lana. Siguro may manipis na panloob. Walang brief, walang medyas. Kung may sapatos ka man, para lang yang leather na may butas-butas. Ligo, bihira, parang birthday mo lang. Sabon, luho. Karamihan, abo at malamig na tubig lang ang gamit. Lice at pulgas, parte na ng buhay. Kakamutin mo ang anit mo habang kausap ang kapwa mo.
Huwag kang ngingiti. Ang ngipin mo ay kayumanggi, sira-sira at nagrereklamo. Walang toothbrush, walang floss, baka may nguyang sanga. Ang sakit ng ngipin ay normal. Infection, mas normal pa. Dentista, ang gumugupit ng buhok mo ang siyang bubunot ng ngipin mo gamit ang bakal na walang pampamanhid. Isa kang magsasaka. Gising mula sikat ng araw hanggang paglubog. Mag-aaraw, magtatanim, mag-iigib. Masakit ang kamay, sira ang likod. Sahod mo, makaligtas lang. Babae ka? Bukod sa bukid, ikaw ang nag-aalaga ng bata, nagluluto, nag-aalaga ng hayop at nagpapanggap na hindi ka nadadamay sa kuto ng asawa mo. Walang day off. Buhay mo ay trabaho. Taglamig, yelo sa loob ng bahay. Hangin tumatagos. Natutulog kang nakasuot pa rin ng tunika. Tag-init, mainit na parang oven. Pawis na pawis ka sa loob ng lana. Hindi ka pwedeng magtanggal ng damit. Skandaloso yan. May sakit ka? Good luck. Gamutan? Tinatawag lang yan na polite torture. May lagnat ka? Bubuwasan ka ng dugo. Ubo? Dumi lang daw sa hangin. Surgery? Matalas na kutsilyo. Walang anesthesia. Walang antibiotics. Dasal lang. Gutom ka ulit? Sorry, pottage na naman. Tinapay na matigas, baka may keso kung hindi pa amoy patay. Karne? Tuwing pista lang. Gulay? Kung may panahon. Asin? Tinatago. Pampalasa? Para lang sa hari. Kahit anong pagkain, peligro. At kung nahuli kang nanghuli ng kuneho sa gubat ng Panginoon, bitay. Tapos mong kumain, magluluhod ka. Araw-araw. Ang relihiyon batas. Hindi ka pwedeng lumiban sa misa. Mag-isip ng mali, kasalanan. Mangarap ng mas maayos, kasalanan pa rin. Ang simbahan ang may hawak ng kalendaryo mo, buwis mo, at edukasyon mo. Hindi mo mababasa ang Biblia dahil Latin. Si Father lang ang pwedeng magpaliwanag. Babae ka? Ikakasal ka na pagka 12 years old. Buntis pagka 14 years old. Pag-aari ka ng asawa mo, magluluto, maglilinis, mag-aalaga ng bata. Magreklamo? Bruha ka. Marunong sa halamang gamot? Mas lalo kang bruha. Panganak? Pagsubok kung mamamatay ka o hindi. Walang prenatal care, walang doktor, dasal at kumot lang. Suntukan sa kalsada, bugbugan sa bahay, pugutan ng ulo sa plaza. Normal. Hustisya? Pinagtatawanan lang.
Trial by ordeal, ilubog sa tubig. Lumutang, guilty. Lumubog, innocent, pero patay. Bitay, may audience, may dalang popcorn ng iba. Ang buhay mo ay paminsan-minsan lang pinapahalagahan. Umabot ka ng 40? Matanda ka na. Karamihan patay bago 35. Sakit, gutom o peste ang kumikitil sa'yo. Walang doktor, walang proper libing. Kung may butas sa sementeryo, doon ka na lang itinatapon. At palit ka agad ng bagong magsasaka. Tuloy ang buhay sa bukid. So, gusto mo pa ring bumalik sa simpleng panahon? Isipin mong mabuti. Ang Middle Ages ay hindi pantasya. Isa itong mabangis, marumi, at walang habas na yugto ng kasaysayan. Ang buhay ay hindi ikinakabuhay, kundi isinusuong. At sa puntong ito, nalampasan mo na ang isang buong araw sa taong 1325. Nagising kang makati, masakit ang katawan at napalilibutan ng mga hayop. Kumain ka ng pagkaing mas malamang na magpasakit ng tiyan kaysa magpalakas. Nagbanat ka ng buto buong araw, uminom ka ng serbesa sa almusal, at dumumi ka sa timba na kailangan mong itapon sa kalsada. Nilabanan mo ang lamig, init, kuto, bulok ng ngipin at ang laging takot na baka magkasakit, mademanda o maparusahan dahil lang sa pagkuha ng bulaklak sa maling lupa. At ngayong lubog na ang araw, hindi mo pa rin makukuha ang pahingahan. Uulitin mo lang lahat. Ihiga ka ulit sa parehong banig na gawa ng dayami, nakabalot sa kumot na amoy kambing, katabi ang hilik ng tito mong matagal nang hindi umaalis at ang manok na inuubo. Magdarasal ka, hindi para sa ginhawa, kundi para lang magising ka bukas ng buhay pa. Ito ang buhay ng karamihan sa gitnang panahon. Hindi ng mga kabalyero, hindi ng mga reyna, hindi ng mga kwento ng karangalan at laban. Ito lang, tahimik, malupit, at walang habas na pakikipaglaban para mabuhay. Hindi ka isinilang para maging masaya, isinilang kang sumunod, matiis, mabuhay kahit ang mundo ay galit sa'yo. At kung maswerte ka, mamamatay ka ng mabilis. Kung nagustuhan mo ang biyahe natin sa gitnang panahon, i-like mo na ang video, malaking tulong yan para sa channel. Mag-subscribe ka na rin kung gusto mo pa ng ganitong klaseng kwento na nakakaaliw pero nakakagulat din. At kung may naiisip kang panahon, lugar o sitwasyon na gusto mong tuklasin natin sa susunod, i-comment mo lang sa baba. At pag-usapan natin yan. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli. Ingat kayo, mga kaibigan.